Kahit nabaog na yung Layla sa early game, kayang-kaya pala neto bumawi sa late game. Sobrang layo kasi ng tira neto, parang pang half court sa basketball. Ang hirap niya abutin, tapos may mga bodyguard pa siya. Ang lakas na rin ng damage niya. Hindi ka pa nakakalapit, mamamatay ka na. Parang kaklase mong may putok. Rawr! Isa kang pahirap sa laro, Layla. Mahuli lang kita, matatapos tong laro na to. Pero sa paanong paraan kaya natin to mahuhuli? Bueno, bago natin to umpisan, pindutin nyo muna yung follow. Tingnan nyo, magiging following yan. <laughs>
Si Ruby ang manunungkit.
Magrurubi nga ako dito. Ah, ganda ng skin ah. T Y po. Okay. Okay, banat. Okay, banat. Okay, banat Lee. Pumalag sa akin to. Pag pumalag sa akin to. Ayan, pumalag sa akin. Ayan, oo. Oh, Gory! Yan, okay na. Nice one. Okay, nice one, nice one, nice one. Teka lang, ha. Tayin ko, ha. Oh. Oh. Nice one! Puk! Loko na lang, oh. Ayun, oh. Wag na, wag na, wag na. Dami! Oh my God! Dami, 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 dami. Grabe naman, ay naapat kami sa taas, Vice. Tingin sa akin, ha. Oh, huli na. Nice one. Layo, layo. Please, dito. Nice one. Okay na, okay na, okay na. Goods, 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 goods. Dalawa nakuha natin. Tayo sa likod. Nice one. Nice one. Nice one. Okay, nakalalay kami sa Roger. Okay, papasukin ko ha. Tingin sa akin ha. Dito mama mga skills natin pero okay lang. Nice one, nice one, nice one. Nice one. Huli na, huli na. Oh, oh. Tuk. Tuk. Ay, nice one. Walang galawan. Nice one, nice one, nice one, nice one, nice one. Ah, ito na. Ah, ah. Ah. Tingin sa akin, oh, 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 oh. Pwede na to. Wala nang makuha sa marami. Nice one. Huli na, oh, huli na, dalawa. Tuk. Tayo dito, Mama Ri. Pero okay lang, kaya, kaya. Nice one, nice one, nice one, nice one. Huliin natin yan lahat, guys. Yung taas natin, oh. Tara, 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 tara. Iwa-iwalay sila eh. Tara, tara, sundan dito sa triangle bush yan, oh. Diba? Nice one. Nice one. Nice two. Okay, muntikan ba tayo? Si Lilia na sa akin.
Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Nice one. Ayun o, stun mo agad, pe. Ayun o, oo, oo. Huli ang dalawa, ah. Tuk. Tuk, kita mo yung mga ganong huli. Ito, pa-freeze. Gagi, huli kami. Aray ko. Nice one. Okay na yun, okay na yun, okay na yun. Huli ka na, tingin na, tingin sa akin, ha. Gusto ko sana huliin yung Layla, kaso maano eh. Oh! Gagi, di ko na huli Layla. Alalay sa ano, be, alalay sa Tigreal, ha, pag nag-set. Huwag kang marap sa amin, likod ka lang. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Huli ka! Huli, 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 huli! Huli, ikaw problema, Layla eh. Ayan na, okay na. Kaya niyo na yan, ha? Huli! <laughs> Wow, wow. Oy, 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 sige, yung ano. Ah, so nice one. Okay na, nice one, Ing. Kaya yung problema, Layla eh. Pagka nahuli ka, tapos na eh.
Rawr! Nice game sa kalaban. Wow, wow, eh. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo.